Uma, uma, uma. Ba. Ayos na naman.
Buwan na sa loob.
Tikbuhan na.
Buwan na sa tiyan. Eh, Kirby.
Tayo ka agad.
Hmm, mamaya. Pag-ayun na ay.
<coughs> Yan. Hop. Hihirapin ka dyan.
Ang lambot doon.
<laughs>
Sobrang lambot ay. Itlog mo. Dapat talaga dito sa
May tao mo na to. Patunawin mo na to.
maganda dyan. Sobrang lambat.
Kasi mo na to. May sugpo sa loob.
Lang yata. Lagi.
Uy!
Ay! Kumain ni Playboy.
Oh, laki. Taas na, taas na.
Saan? Buwan-buwan.
Lusot na, lusot na, lusot.
Gawang-gawang. Oh, laki! Bilis! Buwan-buwan. Buwan-buwan. Bigat ah.
Lulusot ka pa.
Sa plastic ata ah. Puno.
Marami naman yung loob.
Meron nga. Dahil.
Ayan nga. Nagsuot nga, loko.
<laughs> Jackpot ah.
Wala na.
Malaki, malaki.
Buwan-buwan. Linggo-linggo, nakadali ng linggo-linggo.
Pare, kaya hindi makaka...
<laughs> Yan mo di.
Wala naman ang laman niya. Pinong-pino.
Alpasin na.
Yan mo hindi. Wala ka niyan. Yan mo wala ka niyan.
Ay, papain na lang natin.
Kain natin yun. Arwana. Arwana.
Aruwa na.
May ganyan din lang kahaba si Siba din, hindi nakakainin. <laughs>
Ayos din, dahil huli.
Ang daming huli. Oh, ito muna.
May pa.
Naninibo.
Buka ba nung bukat? Nakakama.
Okay.
Kaya masarap yung ginagawa. Yung buwan. May pa rin, minapapan daw para talo.
Hmm.
Pare, tapos ay aking ginagawa ng malapot.
Kaya natin ang linggo-linggo. Hoy, linggo-linggo.
Ay, patay!
<laughs> Linggo-linggo. Hoy, linggo-linggo.
Ay, patay!
<laughs>
Nasaya pa!
Sa,
Oo.
Yung libraw.
Ay, may pa.
Ay.
Libraw yung libraw.
Kahit ano ba yan ay, nakakasama isda.
<laughs>
Ay, lako.
Kota, masabi wag na yun ay. Umang.
Sayang.
Tingnan natin ang loob ng katawan. Yan. Umang. Balik sa bahay mo. Balik, balik, balik. Balik, balik. Mamaya na, banto na.
Nalinisan na, baka may nakagat pala eh.
<clears throat> Ayun, nakakabu nakakabusaw na.
Busa sa tiyan. Busa sa tiyan, para hibitay. Gahitang agwas. Hmm? Lumabas. Yung mga agat ay, walang pula eh.
Aba, aba, aba. Ba, ha.
Karpa.
Kagulat ka.
May isa pa.
Ay, dyan na yan. Hindi, tilapia.
Tilapia. Tilapia. Tilapia.
Laki yan, oh.
Nalaki pala ito eh.
Malaki ng malaki yan.
Alilahin ko.
<laughs> Wala ka naman pispan ay. Kaldero, meron ka.
Meron, meron. Ito talaga si Sinasa ugali meron.
Ano, kaldero?
Hindi.
Alila yun, may alila na yun mamaya.
Mga agat na puti. Dito.
Laki.
Tilapia.
Oh.
Ay, alpas sa makarde.
<laughs>
Dribble mo ulit. Ikot mo ulit. Sino ba kung anong isda niyan?
Okay.
Tilapia malaki. Babae. Kung butas.
Hmm.
Babae. Yan. Very good. Oh, meron pa isang gawang-gawan. Na mga agat. Dali daw, dali eh.
Dali.
Ano? Ah, bukat pala. Ano kayo? Mga buhay ng buhay. Ulit ka lang. Mm, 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 mm. Angat muna.
Ay, may banak, may banak, may banak. May banak maliliit. Lusot na naman yun.
Angat muna. Ito hina.
Oy!
Hoy.
Ay, wala pa.
Hoy, pa sa iyo. Hoy.
Yun, pasok na. Lusot ka pa.
Parang sirina. Hoy.
Madaming banak ko. Mukha ko lang, ay, lusot ka pa. Lusot na nga.
Kasi isa
Ay, banak ko.
Meron pa ba?
Wala.
Dami oh. Dami. Dami. four, six, eight. Walo.
Ah, mataba. Pangkuhan, pang-ilog.
one, three, four, five, seven, eight. Baka mawala pa. Oh, dami na. Ito kinakapos, hindi mo nilalaksan eh.
Saan na yun?
Tumatayo ka pati.
Yeah, bawal. At kahit tumawag balamig. Sasamahan mo ng kartahan. Tumayo, yun.
Ba, ah, lusot na. Oh, lawa, malaway, laki oh.
Ay, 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 ay. Laway. Laway. Kasi ko ay malaway. Laway, bukoy na.
Lusot na. Ang laki, ang laki oh. <laughs> Jackpot oh, ang laki.
Oh, laki. Eh, ito naman yun. Iba. Ba, na yan takata. Mapula katawan.
Hila pa, hila pa. Kaya pa sa lambat.
Ison. Iba eh, ison, madami. Lugot mo dyan. Yan.
Hindi ba ano?
Oh, sige, malaway, malaway.
Ikaw na ba? Ano?
Ito na. Huwag na yan, oh.
Huwag na ito.
Matitinik lang tayo na yan. Mhm, malaway. Tama.
Oh.
Huwag na yan, ah.
Maya, nag-ano pa.
Naman ganda, laki-laki. Oh, ba matibo pa. Maliliit ito, maliliit.
Oo, tapos na yan.
Sama mo na. Oh,
Yan, sap-sap. Sap na.
ay, puta matitibo. Huwag na yun eh.
Ano? Okay. Okay na. Eh, may pumasok na malaki isda.
Eh, dito na, dyan.
Eh, eh.
Kinikinita.
Pumasok na malaking isda at baka tumalon pa.
Tama. Kini yun.
Kasi, ayun o.
Kini yan.
Kadali na isang malaki-laki. <laughs> Uli.
Oh, dito, dyan, dyan.
Eh, bumalik na naman ito.
Ayan.
Mabait yan, pag may kilo. Ha?
<clears throat>
Yan.
Pinasukan na ng agwas.
Yan ang lutang mo.
Ah, dali na ng malaki.
Muli kasamahan. Ha? Samahan. Ilan? Apat.
<laughs>
Okay, babay na.
Kulang pa ng dalawa pag-apat.
Ayun, malayak. Malayak.
Kaya tatalo na.
Talo na.
Na.
Basta siya, tatalo na.
Baka makatalong, malakas.
Talo na, nasaan ba?
Ayan na, ayan na, ayan na. Pagkatatalon. Ah.
Kaya parang Charlie, pahiga.
Ah, baba na oh. Oh, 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 Diego.
Ay, payat. Okay. Haba.
Norris din.
Payat.
Kahulog na kini oh. <laughs> Pasok daw, pasok eh.
Hindi na masok ng maya.
Ah, lampas.
Daw na.
Tayo ito sa loob yung kini. Oh, jackpot.
Ano?
Ah, dali din ay sabi, mabisa-bisa.
Balik kami.
Ang hinihintay na lang yung bigan.
Oh, ginagawa pa na. Ito.
Oh, kano yung agalaw pa daw.
Hindi sana mo ka. Tayo.
Tatas ko. Tanggalin ko muna. Tama, wala pa. Okay, bigan na lang hinihintay. Oh, dami na. Jackpot na oh. Ito kini oh. Kini. Bulaga. Oh, jackpot na oh. Tayo pa, mas malaki.
Wala.
Diyan, nag, ano ba, walo.
Ay, nasa din tayo.
Ano, ah, ito ko dyan ayo.
May malaki na, may malaki. Hanip ano, ano kaya yun?
Wala.
Ano, agwas.
Aray ko.
Ang lakas ay ako nakita sa tabi.
May jackpot, malaki-laki.
Nag, nag-ipo-ipo lang sa bumukala pa ba?
Ay, yung ating inaantay yan na nga.
<laughs> Bigan sana, bigan.
Yan na.
Haba yata, mahaba ano? Ay, di, ay, agwas.
Ha?
Agwas.
Kaya ito na.
Gano?
Ha?
Agwas.
Oo. Ba, ay, anong baba na ng ating ko na?
Pagkatatalon, agwas ka, maya.
Malakas. Na, baba na pa din.
Agwas nga. Kata. Dali, dali, pahiga agad, pahiga. Paano mo pa? Ayan na. Ayan na, ayan na.
Paano pa ito?
Ah, ayan na, ayan na, na.
Oh, dami kasamahan.
Malaway.
Malaway po.
Dampot, dampot, dampot.
Ito, dampot. Dalawang kamay.
Ayan, ayan.
Ay, malaway. Dahil pa, banak. Malaway. Ay na.
<laughs>
Bugaw, mga mga
Hmm.
Bugaw.
Ayos na naman. <laughs> Hindi na ako sasang.
Ano? Maya, mga...
Tagalin mo, tagalin mo. Tagalin mo na. Padalawa ng malaking banak.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Pasulyap. Ako ng balugbog oh.
Nasaan?
Ay parating na naman isda oh.
Ay, agwas.
Kini, kini.
Oh, dalawa. Dalawa, no?
Ano yan?
Minauna pa.
Hmm.
Minauna isang malaki, no?
Ano yan? Lutang na lutang.
Agwas.
AGWAS daw, AGWAS.
Tingnan mo dyan sa Saudi. Baka mauna yun.
Ha?
AGWAS.
Baka yung malaki.
Yan, lutang ay.
Dalawa. Ipapasok na naman mga iga ng malaki isda.
Yun, oh. Yun.
Ayan, nabula oh.
Malaki din yung nasa Saudi.
Ay, kaya naglapit kito.
Ayan ah.
Tatay, tatay, tumago ako kay Bola.
Ay, bumalik pa.
Tago muna kay Bola.
Oh, ayan oh, laki oh.
Nauna ng isa, sayang.
Ayan yun yung isang yan.
Yan na nga yun.
Nan yung isa. Ano na?
Nawala na, lumubog na.
Lumubog yung isa.
Ayan po, malaki isda, malaki isda.
Ay, baka nauna na. Ayun.
Eh, pag ko na.
Bahala.
Dali. Basta na ako isa.
Meron yung isa eh. Yan, gising eh. Yan, tapat natin.
Ayan.
Bante.
Laki ng isa ba? Iba yung iba rin buka yun.
Ito po, ito pa.
Yun, yun ang ibang isda, no?
Ha?
Ibang isda yun.
Hindi, baka na rin.
Nakalabas pa daw yung isa, nakalabas pa.
Nariyan pa. Baka nariyan pa.
Ito oh. Ayan na.
Ay, ibang isda yung isa eh.
Ayan oh.
Diba?
Dali, dali. Meron pa raw. Meron pa raw.
Dalawa pala yung dalawa.
Meron pang naunahan yan.
Paspasin na, paspasin na. At bayar pa pala isa yun.
Nasa unahan pa nga yan.
Ano pala nun?
Dalawa.
Kasi mo doon, malimbuka yung isa na unahan yan.
Sayang ano.
Tabi, tabi, tabi. Babay na, babay na.
Mamaya, mamaya.
Ano ba?
Babay na.
Dalawa, nasa loob na pala isa.
Hmm, baka sa lalim.
Patatlong banak.
Paiga muna, paiga.
<laughs> Paiga, paiga. Baka tumalon pa.
Nasaan ba?
Kaya-kaya na makalampas niya sa lambat.
Nasaan ba?
Nasaan na? Nasaan na?
Yan, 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 yan.
Huwag ka tatulod.
Iga, iga.
Hop, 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 hop.
Kama, isod, kama. Yan, daming talaki ito. Ibanggol mo na. Dalawang kamay.
Hmm. Mamaya.
Dalawa.
Hindi na.
Ay, tabong. Ito. Tabong. Dalawa pala yun. Iyan yung galing kay Telo.
Iba, iba yung, iba yung umalimbuko yung malakas.
Sayang siya, nakawala.
Tayo. Magkasunod.
Dalawa pala ito, nakawala pa isa, sayang.
Iyan yung nagpunta kay Telo.
Tara, tara.
Dali, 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 dali.
Baba, baba mo sa lapad mo, nang nilalak ko.
Hindi na, nakako sa ano eh. Sa hasang. Sayang, dalawa pala yun. Sayang, dalawa. Nakawala pa isa.
Iba yung alimbukay, hindi yun ano. Hindi yun AGWAS.
Ayun nga sa may iyo. Iyan na nga.
Tara, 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 tara. Dali. Dali, malapit ang mga doon. Ikaw ang ano, bukayin mo yung lambat. Tapos may mga sapsap na kasama. Ayos.
Iyan, may kini.
Oo, oh, may kini.
Kaya na yung kini. Dahil pantabong diyan.
Na ito, nabinawa ko yung tapos sapsap oh.
Dahil pasapsap yung pangsigang. Para, best, tapat yun pala.
Mm.
Best, pala, sapsap sa iyo.
Ayos, tatlo na ang malaki natin banak.
Yan, dahil tabong
Eh, laki ng tubig, hindi na patuloy.
Ang dami nga oh.
Hindi, pagtatanong, may hawak lahat.
Wala, wala na isang daliri.
tubig ay. Kaya ako ay.
Lulubog na.
Putang ina, hindi nga pwede rin yung pito.
Hindi kaya ito talaga. Anim talaga yung gapang ngayon mo na.
Anim kami lahat nakasakay.
Pwede ko na, hindi ano daw.
Pa tayo, jackpot. Isang tilapia ang malaki-laki. Aba, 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 wala pa.
Kakalpas pa yan.
Wala pa. Wala pa yung tilapia. Ito na sa tubig.
Ikaw eh.
Banak. Dalawa. Isang malaking malaway.
Payat.
Ito isa.
Naman lang yan.
And I know.
Pare. Alin? Yan. Ilan na ba yan? Pare, bilangin muna.
Putol.